Hala, sir, tay pa sa sir, di ra ba ni nako pwedeng papilitan diri? Di ba kanang Airbin sa Avatar man na, di ba kanang salida nga Avatar?
Seconds, ma'am. Okay? Budget mo na kini.
Ik ikaw na, sir, sigurado kang ikaw na mura lagi nagdi ikaw. Asa ko no?
Ako na, ma'am, oh.
Uy, kay mulansa man ka ka.
Kung sawa man ka mangutanan ako sa mga achievement na akong kinabuhi, usa ni ko, ma'am, ka professional tambay.
<laughs> Ko nimo nga.
Ah, ah, plataporma. Ma'am, wala sa ko'y plataporma, ma'am. Padaogas ako. Dapat mudaog sa ko, ma'am.
Ha?
Ha? Mudaog sa ko sa unya na ko mohatag na plataporma. Ang akong plataporma is ang mga adik akong swelduan.
Uy.
Okay?
Saon man ni nako eh nga mo duty ra ba ko? Diyan ni aging motor ay alas diyes na. Nya akong duty alas onse. Saon man ni nako eh malate na jud ko ani. Hala. Sa man ni? Hello, sir. Maayong buntag diha, sir.
Oy, ma'am, maayong buntag.
Unsa man na imong gipapilit diha nga?
Ako ani, ma'am, kanang napapilit ko sa akong kuan, akong tarpaulin. No budget, no budget lang nga tarpaulin kanang kuan ba para ilang ko sa mga tao, ma'am ba.
Si tarpaulin.
Kunya ra, ma'am, magpailaila sa ko nimo, ma'am.
Ni dinhi.
Pailaila sa ko nimo. Ako dai si kuan, ma'am. Congressman Lugak Irving. Irvin, ma'am.
Airbin?
Congressman Lugak Irvin. Dara akong kuan, ma'am. Mo na ako akin eh.
Airbin? Di ba kanang Airbin sa Avatar man na, di ba kanang salida nga Avatar?
<laughs> Ma'am, Irvinder mo to, ma'am. Irvinder to. Irvin ako, Irvin. Alright? Oh, ma'am, mo ni akong kuan, ma'am.
Unsa man imong mo imong last name?
Oh, kini, tawa. Mo ni akong kuan, akong mga tarpaulin. Low budget na na siya, ma'am, kay siyempre natural. Bago pa man ko, modiagan pa man ko. Independente na ko nga pa congressman, ma'am.
Oh, independente ka.
Ah, independente ka.
Tay pasa, tay pasa. Ngano nang unay makapamilit dire? Wa di ka nang hire og mopilit.
Wala pa ako budget, ma'am. Wala pa ako kalingkod. Ah, wala pa ako kalingkod, ma'am. So nangunay ko ani, tarawa na ko niya, budget mi ra kani akong mga ipamutang diri nga kuan. Ah, budget mi ra kani.
Ik ikaw na, sir, sigurado kang ikaw na mura lagi nagdi ikaw. Asa ko no?
Ako na, ma'am, oh.
Unya kay mulansa man ka ka.
Ha.
Unsa man imo mga plataporma? Unsa man imong plataporma, sir, nga para mobutar ko nimo?
Ma'am, sultihan ka, ma'am, ha. Magpalila ko nung kusa, ma'am. Ako si Congressman Lugak Airbinder. Ano? <laughs> Airbinder eh, ma'am, ha? Airbin. Ma'am, ha? Ako nga achievement sa akong kinabuhi, ma'am. Oh. Kita ka ni, ma'am? Nakoy medal.
Uy, kuya, karon pa mo kitag nangumpanya nga nagmedal. Uy, para asa man na unsa man imong
Ma'am, achievement na nako sa akong kinabuhi, ma'am. Mo ni pinaka the best nga nitabo sa akong kinabuhi.
unsa man di imong achievement di ay nga imo man gyud nang gipanghambog.
Hmm. Ma'am, kung sawa man ka mangutanan ako sa mga achievement na sa akong kinabuhi, usa ni ko, ma'am, ka professional tambay.
<laughs> Nay nga di ay professional tambay.
Ah, professional tambay. Mao ni ako ang loyalty nga medal, ma'am. Lisod uy, ikaw kuno bi, tambay ka. Kalisod sa kinabuhi sa tambay, ma'am. Kinabuhi tambay.
Uy, unsa lagi imong plataporma kay syempre imo man gyud ko ikumbin ikumbensar man gyud ko nimo nga.
Ah, plataporma.
Ma'am, wala sa ko'y plataporma, ma'am. Padaogas ako. Dapat mudaog sa ko, ma'am. Ha? Mudaog sa ko sa unya na ko mohatag ng plataporma. Ay, plataporma mo ko mudaog usa man ako pagkuan.
Pwede dai na nga wa say plataporma padaugon sa daan. Unsa man namo pagbutar nimo para maka
Mudaog sa gani ko para mo mo kuha na ko mga project, masudlay kog budget sa kung panggobyerno di nana ko'y mga pambuhaton ana. Makabuhat di ko nga wala pa mo ko'y budget. O nakita nimo, magpipa ra man gani na akong gipapilit dire.
Ah, time sa time sa time sa sa di pa na nimo ipilit diha. Ay na lang lagi nagpadayon na kay di lagi ko ni papilitan diri kay hugaw kayo tanan nga ako ang kural.
Ah, sige ma'am, pasensya kayo ma'am. Ako lang ling
Pero tay basa tay basa bisag usa lang yun ka plataporma bitagae ko no ko bi para musugot ko.
usa.
Musugot ko mubutar ko nimo.
Kaya ma'am, tanawa di akong kuan ma'am ha. Team Adoy Adoy. Tanawa ma'am. Nga, mo ni akong number ha, akong number sa balota, number one hundred ha. Ayo kalimti ma'am. Ang akong plataporma is ang mga adik akong sweldoan. Okay? Muna nga, ma'am. Padaog ka ma'am. Padaog ako karon. Ayaw ko kalimti karon umaabot nga eleksyon ha. Ayaw kalimti. Number one hundred sa balota ma'am.
Murag kaduduhaan man gyud imong plataporma sir, murag di gyud ko mouyon ana.
Di mo gani padaog sa lagi ko, padaogon sa ko nimo ma'am. Usa man ako pag hatag og mga projects o mga akong buhaton wa pa ko kadaog. Mulingkod sa ko daan. Mulingkod sa ko.
Na, sa di pa ka molingkod ay lang sa gyud na ipapilit tangtangan ni tanan diri kay di gyud ko mosugot nga imo ni ipapilit dinhi kay hugaw gyud tanan akong kural.
Ah, sige ma'am, sige ma'am.
Di gyud ko mosugot ana.
Sorry kay ma'am. Ato lang ko sa ato lang ko sa lain.
Tangtangan na. Balhin na to speakers ka nay dako kayo dito oh.
Sige. Sorry kay, pasensya kay ma'am. Pasensya kayo.
Oh, na dito basig musugot ra na ay kana kanang gate, tag-iya ng gate basig musugot ra na.
Sige ma'am, sige ma'am, sige ma'am. Nalangay nun ka ma'am. Pasensya kayo, pasensya.
Tangtangan na kay murag
Pasensya kayo ma'am, pasensya kayo saan nga. Basta ma'am ha, ayaw ko kalimti ma'am. Karon umaabot eleksyon ha.
sa sa manang naong nga sir oy.
Di ba? <laughs> Ayaw kalimti. Sa karon umaabot eleksyon ba? Ikaw na basa na oh. Kapon naman kayo explain nimo. Oh, basa ha ma'am. Congressman Lugak Ervin. Okay? Ay kalimti ma'am ha.
Na, paminawon lang sir.
Ma'am. Shake hands ma'am. Okay? Tagtangon sa ko ni kay para madili ka masuko.
Oh, sige sir, kay malitar ba ko hapit?
Okay.
Sam tong tawhana eh. Kibaw ganin siyang limpyo kaya tong kural. Eh, yung papitlan, yung hugaw-hugawan. Sigurado to siyang mulansar to siya. Sam tong tawhana eh, mura man ganito. Buhay kaligo.
Ma'am, gitangtang na ako ma'am. Okay na ma'am.
Oh, may noon.
Pasensya kayo ma'am. Pasensya kayo sa trouble ma'am ha.
Mm, may noon.
Ano na itang ma'am.
Kaya kay sang gitangtang taon. May kay may.
Pasensya kayo ma'am. Basta ma'am. Ay kalimti ma'am ha. Number one hundred sa balota. Lugak Ervin. Alright?